Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit 1,000 mangyan lumikas sa bakbakan sa Baco, Oriental Mindoro, 76 Infantry Battalion naghatid ng tulong. 160 na mga bata sa Pampanga sinagip mula sa pang-aabuso, dayuhang pastor ng Baptist Church arestado. 1 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa mag-live-in partner sa Cagayan de Oro.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 1,000 pamilyang mangyan mula sa mga barangay ng Lantuyang, San Ignacio, Bayanan at Bangkatan sa Baco, Oriental Mindoro ang lumikas patungong Kapatagan. Ito ay matapos sumiklab ang sagupaan ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army at hinihinalang NPA sa Sitio Bituin, Barangay Lantuyang noong Agosto 12 na ikinasawi ng tatlong sundalo at ikinasugat naman ng tatlong iba pa. Tinatayang 15 rebelde ang sangkot sa labanan na nag-ugat sa pursuit operations matapos ang engkwentro noong Agosto 9. Bilang tugon, naghatid ang 76 Infantry Battalion ng humanitarian assistance at stress debriefing para sa mga evacuee. Namahagi sila ng mainit na pagkain, tubig, gamot at relief packs mula sa lokal na pamahalaan na umabot sa 500 benepisyaryo. Binigyang diin ng militar ang patuloy na pakikipagtulungan sa LGU at iba pang ahensya upang matiyak ang seguridad at tulong sa mga apektadong komunidad. Nasagip ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang 160 na kabataan mula sa isang care facility na pinapatakbo ng New Life Baptist Church. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, nadiskubre ang umano'y malawakang pang-aabuso matapos ang isinagawang operasyon nitong August 13. Base sa salaysay ng mga bata, kabilang sa mga uri ng parusa ang pagpalo gamit ang bakal na kadena, tubo at arnis, pagpapaluhod sa graba o asin na may halong bato at pagtatali ng mga paa na parang aso. Ilan din sa kanila ang ikinulong sa madilim na silid, sinaktan at hindi pinakain. Lahat ng ito ay dahil lang sa simpleng hindi pagsunod sa gawaing bahay. Arestado ang American national na si Pastor Jeremy Ferguson, ang direktor ng nasabing simbahan na itinuturing responsable sa pang-aabuso. Siya ngayon ay nahaharap sa mga kasong child abuse, illegal detention at iba pang posibleng reklamo habang nagpapatuloy ang investigasyon. Nasa ligtas na na pangangalaga ang mga kabataan at kasalukuyang sumasailalim sa psychosocial support ng DSWD. Arestado ang isang probationary at ang kanyang live-in partner sa isang buy-bust operation sa Punta Macabalan, Cagayan de Oro City kahapon. Kinilalang mga suspect na si alias Ayan, 38 Anyos at Marga, 28 anyos, na kapwa residente ng lugar. Si Ayan ay dati nang nahuli sa kasong droga at kilalang supplier sa komunidad. Nasabat sa kanila ang 150 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.02 million pesos, mark money at drug paraphernalia. Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng Maharlika Custodial Facility at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.